Yo, isang magandang araw sa inyong lahat guys. Eto ulit, muling nagbabalik, BARAKO ng South. Samahan niyo ako ngayong araw dahil magpapagawa ulit ako ng aking motor at ipapakondisyon ko ulit siya. Siyempre, para sa mga darating na ride ko, maganda ang takbuhan niya. At kasama ko siyempre ang aking asawa dito at umangkas siya sa akin dahil mamamalengke siya dito sa may Talipapa. Malapit lang naman yan. Magandang araw sa inyo mga kabarangay at sa mga nanonood po sa akin. Shoutout po sa inyo. Ayan siya, bumaba na, papuntang palengke. Ang ganda-ganda talaga ng asawa ko na yan. Oh, alis na ako, bye-bye. At ayan na, dire-diretso na tayo. Papunta nga ako po pala ng Marikina. Nabubulol ako masyado. At dito ako dumaan sa may Loyola Village na to kung tinatawag. Siguro maraming nakakaalam na itong Loyola Village na to, yung magandang village dito na dinadaanan papuntang Tumana. Pagbaba nyo ng Pansol, ito na yung dadaanan nyo itong Loyola Village na to. At andito na nga ako sa agad sa may Tumana Bridge to na tinatawag. Papuntang pagbaba mo dyan is barangay Tumana na yung bababaan dyan. Pagbaba sa tulay, barangay Tumana na yan. At dito nga pala ako nagpagawa kay Kabsat. Ayan, magagaling ang mga gumagawa dyan. At inumpisahan na nga baklasin ang aking motor. Ayan na nga, inumpisahan na ng aking bata. Yan, bata pala nila, hindi ko pala bataan yan. Bataan ni Kabsat yan. Ang magagaling na mga mekaniko ng Kabsat. Shout out po sa inyo. Yan, kung mapapanood nyo to. Ayan po. Kasi may usapan kami dito nung, ewan ko kung may-ari ba yun o katiwaldas lang dito, na dalhin ko raw yung motor ko dito dahil kaya naman daw nilang baklasin yung ehe. Ayan nga siya, oh, shout out boss. Siya yung nakausap ko dyan na kaya daw nilang baklasin kasi sa monumento dinala ko, hindi kaya doon na tanggalin. Ayan na nga, yun nga, nakausap ko siya. Ito yan si kuya na sabi ko baka mahirapan ko yo. Ayan nga, ayan oh, yung ehe na yan, yan yung pinapakita ko, yan yung tatanggalin nila hanggang sa pinagpapalunan nila ng martilyo. Ayan, makita nyo naman, pinapalo nila ng martilyo yan. Inuga-uga, ayan. Para lang lumuwag. Yan, ginamitan pa nila ng yung impact. Saka yan, oh, yung pinersa pa nila ng ano ng wrench na yan, oh. Oh. 'Di ba? Kung ano-ano nang pinagagawa nila diyan, pero hindi talaga gumalaw yung ano, yung pinaka-ehe. Stuck up talaga siya. Yan, oh. Pinipersa nila yan guys. At hindi ko pa naipakita yung pinagpapalo na talaga nila yan ng sobra. Kasi sabi nila, papalitan na lang ng ehe. Ayan. Tinry namin na ano, bumili ako ng WD-40 para Kung sakali nga naman na ano, kapag nilagyan eh baka lumuwag. Pero wala ring nangyari. Ang ginawa ko na lang, pinabalik ko na lang at nagpa-change oil na lang ako. Tapos nagpapalit na rin ako ng gulong sa unahan kasi hindi talaga nila kaya. Tsaka tinamad na sila nga gawin nung hindi talaga kayang bunutin yung ehe eh. Hindi talaga nila kaya.
So ayun guys, hindi nila nadali, pinagpapukpok na nila ng sobra, pinagpapalo na nila kung ano-ano pa. Hindi nila kaya. Ito talaga, stock up na yung ano, yung pinaka-ehe. Eh kailangan daw ipa-machine shop na yan. Kaya ang ginawa ko, nagpapalit na lang ako ng bagong gulong sa unahan, kalbo na kasi. Saka nagpa-change oil na rin ako. Ayan. Pero pupuntahan ko pa rin dito yung sinasabi nila na ano, paiinitan daw kasi to para mailabas. Grabe, yan talaga pinaka problema ko eh. Yung sa swing arm na yan, yung pinaka ano. Konting-konti lang naman yung wiggle, kaya lang nararamdaman ko syempre kapag tumatakbo at nalulubak ako. Pupuntahan ko pa rin dito yung sinasabi nila na gumagawa talaga ng ganito. Yung pinapainitan. Ay, na-stress ako pati dito sa gumagawa eh. Tinamad na nung hindi ano eh. Nung hindi kaya, tinamad na eh. Kala ko, hambog-hambog pa yung isa nung nakaraan na tinatanong ko. Sabi ko, mahihirapan kayo doon. Hindi, kaya ko yan. <laughs> Kaya namin yan, sir. <laughs> Kami bahala dyan. Sabi ko, mahirap yun. Doon nga sa monumento, hindi nagawa eh. <laughs> Ayun, hindi rin nila nagawa. <laughs> Nagparahambog lang sa... Pupunta ko na lang dito yung isang ano, mamaya na lang guys. <laughs>
Hours later.
At kinagabihan nga ay dumiretso kami ni Mrs. sa Divisoria o sa may Tutuban pala. Ang pwesto nga pala ng mga nagtitinda dito ay hindi na mismo doon sa may harap ng Tutuban, sa may kalsada. Yung dating dinadaanan ng mga jeep, hindi na po doon. Dito na po sa may likod. Matagal na itong dito lagi sila nagdadaos ng mga tiyangge-tiyangge ng mga mura lang talaga ang mga bilihin dito. Depende na lang sa'yo kung matyaga kang maglakad-lakad dito para makahanap ka ng mga murang mga ano, mga pangregalo o pangsuot nyo sa ngayong darating na Pasko. Kaya pumunta naman kami dito sa Divisoria. Ganun nga, maghahanap kami ng mga Isusuot namin pagdating ng Pasko, especially sa aming pamilya, eh magkaroon man lang ng kahit papaano eh bagong makikita sa amin, o yung kanais-nais naman yung <laughs> aming mga pormahan pagdating ng Pasko, hindi yung magmumukha kaming kawawa. Kahit papano eh meron kaming masusuot. Ayan nga, kumpleto dito. Yung mga tsinelas, ayan, 150 lang yan kada isa. <clears throat> Excuse me po. Ayan, kung makikita nyo, murang-mura lang yung mga bilihin dito. Pero meron din talagang mga nagtitinda ng mahal, lalo na kapag quality yung mga binibenta nila. Ayan nga, tumingin ako sa may mga bintahan ng ano, ng mga kwintas to, anting-anting yan. Akala ko talaga eh may makikita ako dito na pangil ng ano, kidlat. Eh wala akong nakitang pangil ng kidlat eh. Kaya naghanap ulit kami ng mga ano, ang target talaga namin dito ay yung mga murang mabibili namin. Hindi muna kami dito na namili sapagkat naghahanap talaga kami ng mas mura. Mas maganda dito kung matyaga kang pupunta, kung matyaga kang maghanap. Kasi napakaraming tindahan dito na pwede mong bilhan. Ayan na nga, dito kami unang napabili dahil na nagustuhan ko yung medyas nila na kulay dilaw saka kulay puti na mahaba. Para nga susuotin ko sa Pasko, parang yung hip-hop hip-hop ba ang style. At para siyempre alam nyo na ano tayo eh, yung geng-geng tayo eh. At bumili din kami pala dito ng ano, yung mga ano bang tawag diyan, yung mga parang tinatambol sa kamay na may mga tansyan. Sa amin kasi tansyan lang ginagamit namin dati kapag nangangaroling kami. At napahinto nga kami dito sa mga sapatos na to. Ayan guys, kung makikita nyo, mga bago lahat yan. Parang factory lang yan na ano, na yung pull out. At kung makikita nyo ay 350 lang ang isa niyan. At ang tatlo ay 1,000, di ba? Murang-mura na sa tatlo, 1,000 lang. Ayan o. Pinicturean ko kasi nagpapabili yung anak ko ng yung samba, yung nauuso ngayon. Ayan, bumili nga kami pala ng ano, tatlo. Tigi-isa kami ng anak ko, saka ako. Yung asawa ko kasi ayaw niya eh. Kaya eh, may mga sapatos pa raw siya dito sa bahay. Kaya hindi na lang siya bumili, pinabibili ko. At sunod kaming napahinto talaga dito dahil ay ayan oh, lahat ng items oh, 50 lang oh. Pero hindi namin nagustuhan at maghahanap pa kami dyan syempre ng mga mas maganda at quality. At eto, napahinto ko kay kuya, ayan o, si kuya nga tahimik lang, hindi siya nagsi-sales talk, pero talagang quality yung mga damit niya. Syempre alam mo naman kapag quality yung mga damit mo, eh kailangan mo pa bang magtawag-tawag? Tumayo ka na lang dyan at sagutin mo na lang yung mga nagtatanong kasi maganda naman talaga yung mga damit niya at magaganda. Bukod sa magaganda, yung tela is makakapal. Kaya nagustuhan ko talaga. Tapos, isa pa doon, eh, mura lang yung mga binibenta niyang mga damit. Biruin mo, nakabili ako dyan ng dalawang oversize na damit is 380 lang. Bali, 200 lang ang benta niyan kada isa, pero tinawaran niya pa. Bali, dalawang binili ko, 380 lang ang bigay niya sa akin. Isang dilaw at isang orange nga pala ang binili ko dahil talagang napakahilig ko sa colorful na damit. Ayan na nga, tamang bayad na si Mrs. Dito ay dalawang oversize na damit lang ang binili ko dito. At ay, hindi nga pala, meron pang pahabol dyan. May binili ako na waway, yung sa ulo ba? Yan, kung yan o, yan o, yung hinawakan ko na yan na kulay itim yan. Binili ko yan dahil 380 tapos 120 lang yung waway na yan. Kumbaga, sinarado na lang namin ng 500 para wala na kaming kunin na sukli. At dito nga, dito kami nagtagal at dito kami nakarami talaga ng bili dahil kung makikita nyo, 50 pesos lang lahat ng klase dyan na dadamputin mo is 50 lang. Bukod sa magagandang tela is malalamig sa katawan yung mga binibenta nila dyan. Ito talaga yung lagi namin binabalikan, itong tigsi 50 na to. Nung nakaraan taon, ito rin yung pinuntahan namin kasi lahat talaga 50. Pero magaganda, quality mga damit. Hanggang ngayon, suot-suot ko pa yung mga shorts at mga t-shirt, tapos mga sando ko na binili nung nakaraan taon. Kaya dito kami bumalik sa tindahan na to. Lahat dyan 50, lahat ng makukuha mo o makikita mo dyan ay 50.
Ngayon pa lang ay binabati ko na po kayo ng advance Merry Christmas po sa ating lahat. Sana po maging mga maganda pa ang darating na mga taon sa ating lahat. At huwag po tayong mawawala ng pag-asa. Lahat po tayo ay nagkakaroon ng mga problema pero dapat kaya nating lagpasan at labanan. Paalam po sa inyo lahat. Bye-bye!